Naalala niyo po ba si Larry Gadon? Yung dating abogado na sinibak sa pagkaabogado ng Korte Suprema dahil napakabastos po ng bibig nito. Well, di ba, naging second career niya, siya na po yung Presidential Advisor on Poverty Alleviation. Ibig sabihin, trabaho po niya na mag-advise po kay President Bongbong Marcos pagdating po rin sa kung paano mapapababa yung level ng kahirapan sa Pilipinas. Well, recently, meron siya sinabi, haka-haka lang daw o imaginary lang daw po yung kahirapan sa Pilipinas. Bakit daw? Well, sabi niya, pumunta raw kayo sa mga shopping malls. Ang daming tao. Pumunta raw po kayo sa mga Jollibee, McDonald's, at saka mga fast food. Sabi niya, ang daming tao. Tapos, pag lumabas daw kayo sa kalye, ang tindi ng traffic. Dahil ang dami pong sasakyan. Para sa kanya, indikasyon daw po ito na ang daming Pilipino na kaya nang bumili ng sasakyan. Kaya yun, nagkakabuhol-buhol po lalo yung traffic dito po sa ating bansa. Pag pinagsama-sama yan, ang kanyang conclusion is that mataas po ang purchasing power ng mga Pilipino at dahil doon, imaginary o haka-haka lang daw. Remember, ang nagsalita po nito ay yung Presidential Advisor on Poverty Alleviation. Siya po yung nag-a-advise kay President Marcos supposedly kung paano mapapababa pa ang level po ng kahirapan sa Pilipinas. Pero nung simula pa lang, di ba, ang dami na nating tanong pagdating po sa competence itong si Larry Gadon dito po sa posisyon na pinagtalagaan sa kanya. Kaya nakikita natin, base po rito sa kanyang mga pronouncements, kung napaka out of touch nitong taong ito pagdating po rin sa issue na napaka-importante. Kasi yun po yung number one issue sa ating bansa, eh, no? Kahirapan. Paano matataas po yung level ng pamumuhay na mas nakararaming Pilipino. Ngayon, pag sineryoso po yung trabaho ng Presidential Advisor on Poverty Alleviation, eh sana po talagang makakatulong yan. Dapat makatulong yan sa ating mga Pilipino. Pero kung siya po mismo out of touch, eh ano pang ginagawa niya dyan? Bakit ganun siya mag-isip? Pero ang tanong ko naman sa inyo, nagulat pa ba kayo? Are you still surprised? Eh pag pinag-aralan niyo po yung mga dati niyang sinabi, yung kanyang background, eh hindi na po tayo dapat magulat na ganyan yung paningin niya doon sa issue na siya po dapat ang tumututok. Una-una, paano niya nasabi na dahil maraming tao sa mall, sa mga fast food at maraming mga may kotse ngayon, eh haka-haka na lang dahil kahirapan? Alam niyo ba ibig sabihin ng income inequality, for instance? Yes, totoo na siguro mas marami na Pilipino ngayon na nakakabili ng sasakyan. Siguro mas mataas ang purchasing power ng ilang Pilipino. Pero it doesn't mean na wala na po yung kahirapan. O haka-haka na lang yung kahirapan. Ang ibig sabihin nun, mas lumalawak Mas nag-widen po yung gap. Doon po sa mas kayang bumili, doon po sa mas nakaririwasa sa buhay, at kumpara po doon sa mga mas mahihirap. Okay? Ano ba yung latest figure natin? Tingnan nyo. Yung self-rated poverty, nasa 42%. Bumaba siya from 45%. Pero ito po yung bilang ng mga Pilipino o porsyento ng mga Pilipino na sinasabi ang tingin nila sa sarili nila, mahirap pa rin. Of course, kung titignan natin yung datos ng 2023 first semester, poverty rate natin 22.4%. Ibig sabihin, nasa 25.2 million Pilipino pa rin po yung mahirap. Of course, ang target ng current administration, maipababa pa sa tinatawag na single digit yung poverty incidence sa ating bansa. At dapat pinagtutulungan yan. Of course, nandun po yung target pagdating po sa paglago ng ekonomiya every year. Okay. So, malayo pa po tayo dun sa hinahangad na yun, no? Dun sa inaambisyon natin na makamit na yun. Pero bakit itong mismong tagapayo ng Pangulo pagdating sa poverty alleviation, out of touch? Mukhang hindi naintindihan yung trabaho niya. Di ba? Sasabihin mo na haka-haka na lang kahirapan dahil sa mga nakita mo. Saan ba nakatira si Larry Gadon? Nakikita ba niya talaga yung mukha ng kahirapan? Nagpupunta ba siya doon sa mga lugar na mahihirap para nakikita niya? Naintindihan ba niya yung takbo mismo ng ekonomiya para magkaroon ng ganyang conclusion? Nakikita ba niya yung problema natin when it comes to production, sa manufacturing? Kung gaano ka-dependent po ang ating ekonomiya pagdating po sa consumer spending, pagdating po rin sa tinatawag na OFW remittance, pagdating po rin sa mga BPO sector. Naintindihan po ba niya yung problema ng matinding kahirapan pagdating po sa ating agriculture sector? Ang tanong, meron po ba siyang ginagawa para mas unawain yan? Does it have it in him para talagang tutukan yung issue niya? Kasi kung wala sa puso nung itinalagang secretary or advisor on poverty alleviation, yung trabaho ang dapat tinututukan niya, eh ano pang ginagawa niya dyan? Okay? Naalala niyo po ba? Diba, soon after he was appointed by President Marcos as his advisor on poverty alleviation, sumalang po yan sa Facts First. Sa interview po natin yan, di ba? Sa Malas Signal noon, I think he was in Baguio. And then, binubusisi po natin yung kanyang kahandaan doon sa posisyon na yon. Sinusuri po natin sa pamamagitan ng pagtatanong kung naintindihan po niya yung talagang trabaho pinasok niya. Panoorin niyo po yung episode na yon and you be the judge. Kung itong taong to, merong slightest idea doon sa trabaho ibinigay sa kanya. Ako po, tatanungin niyo, wala. Nada. Ang tanong, eh bakit siya napunta sa pwesto? Eh tanungin niyo yung presidente. Tanungin niyo si Bongbong Marcos. Okay? Napaka out of touch, di ba? O pinanood niyo yung episode na yun, sinabi niya, mayaman ako, di ba? Tapos nilista niya yung mga kotseng meron siya supposedly, marami raw siyang bahay, marami siyang pera.
Una-una, bakit mo sinasabi yun? Hindi naman namin tinatanong. At anong mensahe ang sinasabi mo sa pagsasabi ng mga bagay na yun? Diba? That was before. And of course, we didn't expect him to be better. We didn't expect him to say all the right words, na mag-behave when it comes to his public behavior or actuation. Pero kahit papaano siguro, iniisip natin, a tiny part of us was expecting at that time that somehow siguro pag-aaralan man lang niya yung trabaho. Pero ngayon kasi, kung pinanood niyo yung interview na yon, basically, dinideny niya yung kahirapan. Haka-haka. Diba? Bakit niya sinabi yun? Eh kasi gusto niya i-build up yung current administration na maganda na rin yung buhay ngayon. Una-una, siguro kausapin niya muna yung mga kaalyado niya o yung mga dati niyang kaalyado sa Unity. Kasi ang mga pangunahing bumabanat kay President Marcos pagdating po sa issue ng kahirapan, walang iba kundi dating Pangulo. Diba? Nanonood ba siya ng mga di umano'y prayer rallies itong si Rodrigo Duterte? Diba? Doon nila pinapamukha sa presidente, ngayon, kay Bongbong Marcos, na mas mahirap daw yung buhay ngayon. At hinahanapan siya ng kanyang pangako. Nasaan na po yung pangako niyo na ibababa po sa 20 pesos per kilo yung presyo ng bigas? Yun ang binabanggit lagi sa kanya sa mga rallies. So kung yun po yung issue binabato sa kanya, ay kayo mag-usap. Ang problema, habang kayo dyan nag-aaway dyan sa Unity Team, ang apektado po yung mga ordinaryong Pilipino. Now going back to Larry Gadon, hindi pa po doon natapos yung kanyang mga rant, no? Actually, no, in-interview siya dyan sa radio ni Attorney tawag dito, Terry Ridon, di ba? Kinausap siya. Aba, pinagbabanatan yung ABS-CBN, di ba? Sinabi niya, eh dapat sunugin niya yung studio niyo. Sunugin na. Dahil doon nagpapakalat ng mali impormasyon yung ABS-CBN, dahil sinabi raw ng ABS-CBN na sinabi raw ni Larry Gadon doon sa interview na yon na wala nang kahirapan sa Pilipinas, no? Well, again, it wasn't out of character pag si Larry Gadon po yung pinag-uusapan natin. Eh, kaya nga siya natanggal sa pagiging abogado, di ba? Dahil sa kanyang kabastusan, dahil sa kanyang asal. Well, hindi po unexpected yon na pagbabanatan niya ABS-CBN. Pero yun po yung classic gaslighting na tinatawag natin. No? Dahil napahiya siya, dahil binanatan siya ng napakaraming tao, dahil po rin sa napakabobong comment na yon. Yung bobo, binabaro ko lang po yung kanyang favorite na word, no? Dahil madalas po niyang sabihan yung mga kritiko niya, especially during the campaign, when he ran and lost for senator, eh sabi niya, puro kayo bobo.
Hiramin natin yung word na paborito niya. Bobo po yung comment ni Larry Gadon pagdating po sa kahirapan. Ginawa niya, he was shooting the messenger ng ABS-CBN. Dahil napahiya siya dun sa comment niya pagdating dun sa haka-haka lang daw yung kahirapan. So yan po yung mga klaseng tao na nasa gobyerno ngayon. Hindi naman po lahat, no? Marami rin po magagaling na mga appointee sa President Bongbong Marcos. Pero ito, this guy stands out for all the wrong reasons. And ultimately, kung ako po yung tatanungin niyo, sino po dapat sisihin dyan? Si Larry Gadon o si Larry Gadon lang? Ang sa akin, ultimately, dapat po you hold accountable yung nag-appoint sa kanya. Alam mo na ganyan si Larry Gadon eh. Do you think he would change? Di ba? Ang tanong ninyo, si Bongbong Marcos. Why did you even appoint him as your advisor on poverty alleviation in the first place? Ganun ba kababa yung tingin nyo sa problema ng kahirapan? That you needed to appoint someone like him? That you couldn't find someone more competent, someone more decent, someone with a better understanding of the problem. Ultimately, dapat po sagutin niya ng Pangulo and he has to be held accountable for that. Ganun ba kababaw yung problema para sa inyo? Hindi niyo po ba sineseryoso yung problema ng kahirapan at mag-a-appoint kayo ng isang katulad ni Larry Gadon sa kanyang posisyon? Parang po yung sampal sa mga mahihirap. Nakababa po dahil sa mga ganyang aksyon na ginawa ninyo. Again, bakit po si Larry Gadon? Siguro, panahon na para palitan siya.